pagkaroon uh, na ito yung uh, mga eksena ito. Sa so, ato kayo matagyan um, tingali si Brad Chiso, no? Sa iyang uh, conversion na bisan karon ron, uh, pa siya sa uh, kahimtang ka ron niya uh, ano ikula -e na madawat niya sa kraminto sa bunyan uh, na ma-fulfill niya ang pagkatuliko. No? Oh, paminaw mo mga eksena, kayo na. Ayaw, yun mo, balimbalin din, tinuhuan. Kayo, uban din na namalik na, mga pastor pa. Ya kini nag ni eskwela ni pastor. 2 years ni eskwela pastor. O kana pastor niya ay pabungul-bungul pod. Oh, ibaw biya kung may pastor niya. Dai mo petition. Ako ako kini hatag mo ang microphone. Aron sa paghatag sa tibok awan. tinawan, o kung sa giyad ang pagtulungan nga imong nakatunan mahitungod sa simbahan Katoliko. So, atong ibig atong atagan o palakpak si Dr. Jason. Mayong hapon, mayong gabi, kanatong tanan. Uh, nagkalailay man ang atong sikta karon apan ang Dios usara pero ano na itinuod ng iglesia nga gitukod sa Ginoo ako klaro ang mga isoon nakaagilan ko theology pero dili na mao ang ato ang iliskutan karon ang ato iliskutan karon iliskutan na po ang ato ang prinsipyo sa pagtuo kaya kung imo ang prinsipyo sa pagtuo mahoy mahulang ang inuhang gituuhan karon. But the Catholic Church or the Roman Catholic Church is likon ang pagduo o usap likon po ang doktrina. Ano na ko nga likon ang doktrina? Kung inyong tanahon, ang debate kay Mahapon, muna agi Roman Catholic Church. Tungot sa referensya o sumala po sa Biblia. Unsa man nag sa ginawa, I will build my church. Ang pangutana sa ato ang mga potesante, makapangutana pa kinsa may tinuod o kinsa man ang nagtukod sa tuwa, o tinuod bata atol kang Kristo. Walay makapuotood ng dokumento sa tuwa. So asa man takaroon, dili kita sa legit o tinuod ng Adonai history, gikan sa 33 edo, hangkod sa atong presenting panahon karon actually dili na na nato na atong isgutan ng mga isyu sa atong kinabuhi atong isgutan na atong pagtuo sumala sa Biblia panahon ninyo atong mga bata noon ini atong mga bata noon mga bata pa man gyud pero adong na sila dako nga pagpanabot kauban usab sa mga kandidato pastor daw sa ah, uh, alliance o sa pamilya ilang gigikanan Unya dili kun basta-basta ang ilang kinabuhi mga pila ka tuig e, nga nagpastor. Unya sa ako usab, ako ang gibanabana mga isuon ing pagali sa Job kapitulo 5. Unsa may giingon sa Job kapitulo 5? Bersikulo 27. Ingon niya sa Job 5, bagi 7. nakapuna na mo kini tapos sa bugay pagtuon matuod kini busa dawata kini alang sa imang kaugalingan ang pangutana, na kanus ay manako gituon ang mga pagtamatuod sa Roman Catholic Church gikan pa sa 2020 o sa kuraktibo katong sa Senate English church apan akong ginahuna na dili lang kong magpokus sa konsimahan atong pag usap usab o ako usab na obligayon ang kamatayuran nila sa Roman Catholic Church. Ingat pagali si na ato kininggitan ang opinion alam sa inyong kainan. Kung ikaw mag-Roman Catholic Church karan, niya mag -una -una ka rin, ang mag-unahuna ka, na kining Roman Catholic Church padulong sa imperno, adili na para sa inyong kainan. No? Para na sa negatibo na inyong hunahuna. Ang niya, adalay referensya na dili ikatanggi mga hilalaw, mga isoon, na Roman Catholic Church nag-atrace get sa history ikan sa 23 AD hangtod sa atong panahon ko rin. Dali si Brother Stanwart, kung sa pamanig ka, alikon git sa pagtuo, o likon mag No, kay Budibato, Palanggaan, magkukuro na ayang kahay. No? Kada hapon nagdibati ang ah, katong ah hapon tungtung kurug kurug siyang kawal. Ingat yah sa libro sa the new book of knowledge the history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost two thousand years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit, He had promised his, He had promised to send them from heaven the day on which the Holy Spirit came down and considered the great day of the Church, the Church may describe as the society that Jesus founded. Okay. Ito na yung mga aking kasakyan na no Lato sa pagi on Sa pagpag akong on Aking balikon ang libro nga Kung di ba sa ganiha Kung kamatutun Ado na kami Pag-i-on nini O pamatutang natin kining libro nga Sa'yo

almost 2,000 years ago ang sarawatan ko ay 2025 ingon sa libro almost 2,000 years ago ya pangata na kanos ama na hinagso o ng tuha agawan ng mga sita dari sa the Philippine nation dari sa page 122 na nagtutulang ginig our Spanish heritage. Christianity Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to Filipino people in Christianity, especially the Roman Catholic religion, is strangely, this religion was Asian, Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. So, na -ay, mga libro na Ang habit, sa Roman Catholic Church pagdala libro na nag na ang Roman Catholic Church founded sa lain nga tao or ng tukod. ipakita na no? actually dili mo ko official Roman Catholic Church pero akong gidawat Kung sa pangana akong lanayan ay kung maglanay lanay ka basi maapsan ka sa kamatayan kung hindi ako maapsan ka sa kamatayan Masin dilik nung kamanas. So, daghan ang nagpamatoon, mga libro, mga historian, o niya, sa daghan niya mga nabibato, wala na napamatodan. Gali, yani, aga, agaan lang tamag mga pipilak o mga punto, mga igala, diha si Apostol Pablo sa unang korento um, si 11-18-19, um, si um, si niya adonay nagkabahimbahin kaniyo ingon nga simbahan. Ingon nga simbahan. Yan ang inyong mga simbahan, ka-good man sila tinuod niya simbahan. O ingon dha, ya, kini, alang makita, aron makita, utsin sa galit ang tinuod pa ya. So lait, tinuod na ako titip. O ingon ya, dha niya kasulatan, libro, chapter 3, booster. Niya, si Jesus Christ, mau ang atong founder ang perfect of our faith. Kung kondol siya sa faith, kung siya pag-itang sa ating faith, kung saan ang dibuat sa atong binahe, inod niya sa Matiyo, He says, I will build my church. Kung ang tinig simbahan, hangtod sa katapusan niya pa hangtod sa mga kapitlan, iya nga pag-aubanan. Kung pag-aubanan sa ginaw dili kini mabungkod bisan ang kamatayon. So ang iglesia ni Kristo na na ang iglesia na talikod ranyos ka na. Nga nang matalikod man nga nagingon na gali si Kristo nga dili kini bisan ang kamatayon, dili makabungkod ni ini. Kung kung si Kristo gali ang nangingon, dili gada sa mapigman. Kung diwa sa kining sa niya kasulatan nagingon, si Kristo, Diyo diba, sa Matiyo 28-20 na ang ka mo ang tinungan ang tanang kanasuan sa lahat ng protestante kinsa man ang nangyakaw o nagwalay sa maayong balita. Diba, sa malang kasulatan ang maayong balita na kaabot sa Espanyol ang pangutana na unsa nga religion ang ginawali sa Espanya pag-abot sa Pilipinas. No, Pag-aimig dokumento ninyo na Iglesia ni Cristo ang nagwali din panahon sa Espanya bisan ang uban niya mga simbahan, bisan ang saksi ni Huwa. O uban pa, di na nakon, <tod bensyon> na kukwensyon kung pwedeng daghala na mga ganit. Kung kamo ano na at kung ano ang unay ipasakupan ka rin, pamatuntin ninyo ang amoy na agpagre sa Pilipinas sa o nagwari panahon sa kolonisisyon. Kanya, niya, ingon alang balaan ng kasulatan, Ephesians 2, linding 19, Nga build on the condition of the apostles and prophets and Jesus Christ. So kung you build, sir, is no condition. O nga alakong dako nahagut kami niyotun iniya ang kalpamato sa Roman Catholic Church. Eh, Kailan dili niyo ba uh, dili niyotun an? Magtabo nga magsigi nalo niyoture niyoture. Osa pa lang niyoture niyoture. Haka-haka, kuno-kuno, nga ang Roman Catholic Church nagsimba ang Liboto, haka-haka na. Walay lahing nga nag nga na ang Liboto, or kining mahal na imahin sa Roman Catholic Church, nga Diyos-Diyos, only the Protestant. So, ang Roman Catholic Church, wala nyo na kining naghuna-huna na ang Liboto, uh, or kining imahin, is Diyos-Diyos. Dios. O oh, kung na ang mga ito tubag, pangutan na kay Matubag sa Tindod Anay, ang Roman Catholic Church, na mao ang true church karon. Actually, daghan man tayong itistimuni apan naghantuhan ni Magistorya, so ako na lang ihatag sila ang pagpadayon. So ano, ano, ano itong challenge? Kung mali, kininga itong libro, pagdala mong libro na ay kasimpati nini o mahimong mali ang pariganan sa Roman Catholic Church.